Cholo. Ay, naku, bakit may ano? Oh. Cholo, halika dito. Dali, dali. Baba ka dito, dali. Dali, halika. Dito. Oops. Oh, diyan ka na, diyan ka na lang, diyan ka na lang. Oh. Oh, dali, dali, akyat na, akyat. Akyat. Oh, doon, akyat ka pa doon. Halika. Halika. Dito, doon, doon, doon. Doon, doon, akyat doon sa taas. Oops. Akyat pa, akyat. Ay, ako mo ano yung cellphone. O, kakain ka na ba? Kakain na? Kain na ba si Cholo? Kain na? O, akyat na doon. Akyat na doon, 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 dali. O, ba't umupo ka na dyan? <laughs> Ba't umupo ka na? O, dali, akyat doon sa taas. Sa taas. Tapos balik ka ulit dito. Oh, laki ng Cholo, oh. O, dali, dali, punta tayo doon. Doon sa taas, dali, akyat doon. Dali. Baba, ba't mo mababa? Diyan ka na ba? Diyan ka ba nakatira? Sa hagdan? Diyan ka nakatira sa hagdanan? O, halika na. Okay. Dali. Dito. Talagang babalik ulit, ah. Talagang bumabalik sa hagdan. O, sige, diyan ka na.